Okay, magbalot po tayo. Deliver to apat na waluhan. Apat, saka dalawang visor. Shout out po kay pangalan?
Roel.
Ha?
Rodolfo.
Ha?
Rodolfo Camasis.
Kamatis!
Camasis Junior.
Shout out po kay Sir Rodolfo Kamatis Junior. Ng, hindi. Bakit?
Kasi kanina na ipadala.
Hindi naman live to.
Late upload ko lang. Ano? Hindi, anong tinapay natin, di?
Wala, soft drinks na, diretso na.
Bili tayo ng pangalan dito. Wala.
Panginte?
Gunting, di.
Meron din daw. Ito na.
Bibili ako ng, bibili ako ano.
Anong pangalan ito?
Rodolfo Camasis Junior.
Camasis Junior, shout out po, sir, ng anong lugar? Bicol to, alam ko eh. Balutin mo yung isa.
Saan?
Yung apat na.
Ito? Pa.
Hindi, yung ano, tayo, mama mo.
Umalis nga, bumili ka ng packing tape.
Diyan lang yun.
Anong lugar to, Amelia?
Camarines Sur din.
Camarines Sur. Shout.
Buhi, pareho silang buhi nga eh. Sundin pareho.
Ha?
1-3 din pareho.
Jay, yung makapal dito, Jay.
Lahat yan?
Na visor, para pang visor, Jay, yung makapal. Ayan. Ano mo, katulad sa akin, oh, nakadapa. Ito na nga yan. Ito, kuha ka pa ng pambalot dyan. Madali na lang yan. Padiretso lang yan. Na dito. Maliit lang di yung sakto lang. Ito po ha. Taga Camarines Sur. Ito. Kapnat na 10. Maliit na limahan. Tsaka itong ano, sampuan. Taga Buhi.
Yun. Camarines Sur.
Camarines Sur.
Camarines Sur, taga-Buhi.
Anong di po?
Kaya nga, hanap ko nga yung sakto lang.
Sakto lang. Ito na lang, Jay. Kapal yan, Jay. Ito lang, oh. Manipis. Parang makapal, oh.
Laban mo.